So yung mukha ni Boy mga kaigan, nandito tayo sa bahay. So yung mga kaigan, magpapalatada muna tayo. So dito sa bahay natin para matapos na yung palatadaan sa taas. Ito yung update natin sa lababo natin. Ito yung isang bintana natin na ilalagay doon. Sa sapakanto na rin natin to. Para malagay na rin yung ano dito, pintuan. So yung mga kaigan, lagay tayo sa taas. Yan, pinaumpisa ko na rin yung palatada sa taas. Yan, thank you, maraming maraming salamat po. Sino naghanap pa mga kasama namin ni Mori sa palatadaan dito. So ito. Mori, good morning!
Good morning po mga kaigan.
So yun, papalatada na si Mori dito. Nilagyan namin ng Sahara. Yung halo, ito yung Sahara. Gamit namin. Para siyang waterproofing din. So dyan na yung lalagay. Napaghalo na rin kami, napagigib na rin kami ng tubig. Para matapos nito, ito bubuhay na siguro ito. Palatada lahat. Tapos sabayan ko na ng pintura para matapos na. At ganito yung kalalabasan niya sigurado. Si, dito ako lang nagpintura dito. Yun. So dapat ito maging ganito rin. Yun. Ito napagpahid na si Mori dito eh.
Ayun, mga sino?
Ha?
Sino?
What?
Punta mo si Alin?
Hindi ako tira mo, bayad.
Nakasaragan.
So yung mga kaigan, nakauwi na tayo. So nagpa-deliver ako ng materyales dito. So tapos na rin si More. Tinatapos niya. So lahat ng natatapos si More, pinapalatada ko na. Ay, Mama Silya. So naghahanap pa ako ng isang tao na para magpalatada dito. Tapos, tayo mga kaigan, magmamasilya muna tayo sa baba. So nakabili na rin ako ng skim coat tsaka semento. Tapos pa-deliver tayo ng buhangin dito sa taas. So skim coat ko na yan, pwede na yan. Buo na yan. Para lumiwanag na dito. Pag na-skim coat ko na yan pati sa ilalim nito. Yan, pwede ng skim coat yan. Ito mga to, sulok-sulok. Ito yung nabili natin skim coat, tatlo. Mahal ang skim coat, nasa five hundred twenty bawat isa. Sa semento, konti-konti lang binibili namin para iwas pa ba, ano, hindi pabasa dito or na. So ito kasi pwede na masilyan yan para lumiwanag na dito sa ilalim. Habang si More nasa taas nagpapalatada. Pag natapos si More sa palatada doon, sasabayan ko na ng skim coat yun. Para dire-diretso. Tapos mabili na rin ako isang balde ng pintura. So primer lang nabili natin. Ito. Poison ang ginamit ko. So yun muna yung ano, gagawin natin ngayon araw na to. Mamasilya tayo. Gawin natin yung skim coat. Si More sa taas habang nagpapalatada. So thank you. Hinihingal ako dahil binuhat ko dito papasok yung mga ano, semento at skim coat. So mga kaibigan, bilis ng deliver natin.
Ayun na, napag-order tayong buhangin.
Ano to blender? May blender. Eh, oh, pop. Apat ang gulong.
Eh, may dam na yan.
Wala. Hmm, babarayan para boss. Pare, apat ang gulong, pre.
Ayan, buhangin natin. So, pahirapan deliver dito. Pagdating to, pataas siya.
Alam pala niya, aliwala mo kami kay deliver ko.
So, yung mga kaigan, gagawa tayo ng skin coat para ipapahid natin dito. Habang si Mori nasa taas. So, bukas madadagdagan na yung taong gagawa dito. Tapos yung pintuan niya yung ano, naka-order na po. Thank you. Dito mga kaigan, mga tatlong patong na skin coat. Pag napinturan to, liliwanag dito. Bye. So bukas, bibigyan ko ng kasama si More. So si Dada, busy pa eh. So matagal-tagal pa yung muna namin event. Para naman di masayang yung araw ni More, eh busy siya gumagawa. Pag walang trabaho. Hindi lang ako marunong magpalitada. Pero ganito, sa pagpintura marunong ako. Hirap kasi magpalitada eh.
Wala pa yung wala namin event. Thank you. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng tumutulong sa akin. Yung mga kaigan na skin coat natin. So, akitan natin si More. Pahinga muna, More. Mamaya na.
Ipagiro ko mo.
Ha?
Ipagiro ko.
<laughs> Tinatapos na ni More itong dalawa. Yung dalawang mukha na to. Kasi naman. Bukas na lang yung sa taas siguro. Dito.
Pero mari.
Yung mga kaigan, kain muna tayo.
Kain po tayo mga kaigan.
Pero yan ako. May pabusin.
Sabi kami na.
Ay.
Kain po tayo mga kaigan.
Yung ulam natin, bulaklak ng kalabasa at saka tulod ng kalabasa. Tulod ng kalabasa, bunga ng kalabasa, at saka yung bulaklak niya. Hmm. Wala rin.
Kikichan.
Hmm? Doon ka na mag-ubrayan ng bukas yun.
Yun na.
Madam.
Hmm.
So yung mga kaigan, start na rin tayo magtrabaho. So mapagpahinga na rin tayo. Thank you. So yung mga kaigan, pinasabay na natin sa kantuhan din to. So tapos na sa taas si More. Bukas na lang ko iba yung ano, hindi na palatada. So dito para dire-diretso yung skin coat natin. At malagyan na rin yung salamin. So yung mga kaigan, tapos na yung magapan natin. So ito na yung nagawa natin. Yan, pinintura ko na rin yan. Papatungan pa ng isang patong yan. So dito di ako makagawa dahil nagkakanto si More. So mataas yung ano, kaya inasinta ng konti ni More. Tapos dito, ito pa yung mag... Yan, dodoblihan pa yan. Yung doon, di ko abot. Gagawa pa ako ng ano, patungan para maabot ko yan. So dito lang. Yan, papatungan pa natin yan. Dito. Dito. Sa taas. Kapagwalis na rin ako. Ito yung nagawa ni More. Yung dalawang yan. Tatapos na to, i-skin coat na lang to. Para lumiwanag dito. Tapos dito, ito rin. Baka bukas dadami po kami mag-ano dito, magtatrabaho. Yan, thank you, thank you nga pala. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Tapos yung dito, inasin. Pinintura ko na rin yung dito, yung sa kamba. Para puti na rin. So yun mga kaigan, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa amin yan. Thank you, thank you po. God bless po. Maraming maraming salamat po.